Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang ama at ina ng tahanan ay kadalasang nagsasakripisyo para sa ikabubuhay ng kanilang mga anak. Bunga nito, marami sa ating mga kababayan ang pumupunta sa ibang bansa para maghanap buhay. Tanging mga padala lamang mula kay tatay ang magbibigay aliw sa mga anak na naghahanap sa kanya. Ito ang pag-uugaling ating makikita sa mga apostol noong si Jesus ay nagpahayag ng kanyang paglisan. At tulad ng isang mabuting ama, ang Panginoong Jesus ay nagkaloob ng regalo na magiging kagalakan sa kanyang mga alagad. Ang kaloob na iyon ay siyang ating tutunghayan sa ika-16 na kabanata ng Juan, una hanggang 7 talata. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Dan Abango. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Sa ating paglalakbay sa oras na ito ay dapat nating malaman na ang Kabanatang 16 ay ang bahagi ng Ebanghelyo ng Juan na tumatalakay sa kabuuan ng mga pangyayari sa silid kung saan naganap ang huling hapunan. Napag-aralan natin sa mga nakalipas na kabanata na hinikayat ni Jesus ang kanyang mga alagad na magmahalan. Hindi ko lubos na maisip kung ano ba ang kalagayan ng mga alagad noon. Paano ba sila nagtuturingan? Mayroon kayang inggitan na namamagitan sa kanila, kaya't ipinagbili ni Jesus na sila'y magmahalan. Sinasabi ng ilang mangangaral na ilan sa mga alagad ay nagkaroon ng hindi magandang damdamin kina Juan at Santiago nang hilingin ng kanilang ina na iluklok ang magkapatid sa kanan at kaliwang kamay ng Panginoong Hesus. Kung ito man ay totoo, ang pagmamahalan sa isa't isa ay dapat lamang mamayani sa kanilang kalagitnaan. Ang utos na magmahalan ay isang malaking hamon sa lahat ng tao. Maging sa ating kapanahunan ngayon, ang utos na ito ay nangangailangan ng taos-pusong pagtalima at sakripisyo. Hindi naman ito ipagbibili ng Panginoong Hesus kung alam niyang may pagmamahalan sa mga tao. Ito ay kanyang ipinagbilin dahil alam niya na hindi na tayo pinaghaharian ng pagmamahal. Ang mahalin ng isang taong hindi dapat mahalin ay isang napakalaking hamon. Papaano mo nga ba ito magagawa? Minsan ang aking kaibigang pastor ay nagbigay ng mensahe tungkol sa pagmamahalan. Kanyang sinabi na parang napakadaling mahalin ang iyong kapwa mananampalataya, ang iyong kauri. Subalit kung ang hamon ay mahalin ang hindi mo nakauri, napakahirap yata nitong gawin. Dahil nasa isang lungsod ang kanyang pinagpapasturan, ginamit niyang halimbawa ang mga taong grasa na makikita sa mga lansangan.
Tinanong niya ang buong kapulungan ng linggong iyon ng ganito, sakaling may taong grasa na papasok at sasamba sa umagang ito, sino sa inyo ang magbibigay sa kanya ng pansin at tatabihan siya sa upuan? Walang nakaimik sa tanong niyang ito. Ang ilan ay nakangiti na para bang isa lamang biro ang tanong na iyon. Subalit papaano mo nga ba mamahalin ang isang tao na hindi dapat mahalin? Ang hamong ito ng Panginoong Hesus ay nagpapakita rin ng isang katotohanan na tayo ay hindi rin sana karapat-dapat mahalin ng Diyos. Ang pagmamahal sa kapwa ay hindi ganoon kadaling gawin. Ang tinutukoy kong pagmamahal dito ay hindi ang pagmamahal na nararamdaman ng magkasintahan o ng mag-asawa o ng mga magulang sa kanilang anak. Ang pagmamahal na tinutukoy ko dito ay ang pagmamahal na dapat nating ibigay sa mga tao dahil alam natin na kailangan nila ito. Mga tao na nangangailangan ng pagkalinga. Mga tao magagaspang ang ugali dala marahil ng mga problema. Hindi ito madaling gawin. Sa katunayan, hindi natin ito kayang gawin. Kailangan natin ng tulong upang magawa nating mahalin ang ating kapwa. At ang tanging makatutulong sa atin ay walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Dahil dito ay hinihikayat niya na maging kaisa niya tayo. Subalit dahil dito nagagawa tayong kamuhian ng mundo. Ang mga gantimpalang nakalaan sa atin sa langit ay ayon sa mga bagay na ating ginawa dito sa lupa. Sa impyerno naman ay pawang kaparusahan ang matatamo ng mga taong nabuhay sa kasalanan dito sa ibabaw ng daigdig. Ang mga tao ngayon na patuloy na tumatalikod sa kabila ng katotohanan na naririnig nila ang mga salita ng Diyos ay walang pinag-iba sa kalagayan ni Judas Iscariote. Nasa harapan mismo ng Panginoong Hesukristo ay tinalikuran niya ang Diyos. Ang pinakamatinding kasalanan na magagawa ng tao ay ang talikuran ang Panginoong Hesus. Binigyang babala ni Jesus ang mga alagad tungkol dito sa mga susunod na talata. Nag-umpisa ang kabanatang ito sa patuloy na pagtalakay ni Jesus sa pagkamuhi ng mundo sa Kanya. Basahin natin ang unang talata ng Kabanata 16 ng Juan. Ganito po ang sinasabi. Sinasabi ko ito sa inyo upang huwag kayong mawala ng pananalig sa akin. Ano ang mga bagay na kanyang tinutukoy sa talatang ito? Ang mga ito ay ang mga bagay na kanyang tinalakay sa Kabanata 15. Basahin natin ang mga ilang talata na matatagpuan sa Juan Kabanata 15, talata 18 hanggang 26. Ganito po ang sinasabi. Kung napupuot sa inyo ang sanlibutan, dapat ninyong malamang napupuot na ito sa akin bago sa inyo. Kung kayo nga'y sa sanlibutan, iibigin kayo nito bilang kanya. Ngunit yamang hindi kayo sa sanlibutan, kundi pinili ko kayo mula rito, ito'y napupuot sa inyo. Alalahanin ninyo ang sinabi ko sa inyo, walang aliping higit kaysa kanyang Panginoon. Kung ako'y inusig nila, uusigin din nila kayo. Kung tinupad nila ang aking salita, tutuparin din nila ang salita ninyo.
Ngunit ang lahat ng ito'y gagawin nila sa inyo dahil sa akin, sapagkat hindi nila nakikilala ang nagsugo sa akin. Kung hindi ako naparito at nangaral sa kanila, disinsanay wala silang kasalanan. Ngunit ngayon wala na silang maidadahilan sa kanilang kasalanan. Ang napupuot sa akin ay napupuot din sa aking Ama. Kung hindi ako gumawa sa kanila ng mga gawang kailanmay hindi nagawa ni numan, disinsanay wala silang kasalanan. Ngunit nakita nila ang aking mga gawa. Sa kabila nito ay kinapuotan nila ako at ang aking Ama. Datapwat nangyari ito upang matupad ang nasasaad sa kanilang kautusan. Napuot sila sa akin ng walang kadahilanan, ngunit ang patnubay ng Espiritu ng katotohanan ang pagparito mula sa Ama. Susuguin ko siya sa inyo buhat sa Ama, at siya ay magpapatotoo tungkol sa akin, sapagkat sa pasimula pa'y kasama ko na kayo. Sa kanyang pagpapatuloy ay sinabi rin ng Panginoong Hesus sa mga alagad ang mga bagay na mangyayari sa kanila. Ganito ang mababasa sa 2 at 3 talata. Basahin po natin. Palalayasin nila kayo sa mga sinagoga. Darating ang panahon na ang sino mang pumatay sa inyo ay mag-aakalang naglilingkod siya sa Diyos at gagawin nila sapagkat hindi nila ako nakikilala niyang Ama. Hindi nais ng Panginoong Hesus na mabigla at manibago ang mga alagad sa mga mangyayari sa hinaharap. Ayaw niya na sila ay mapahiya dahil sa mga bagay na hindi inaasahan. Nais niya na sila ay maging handa sa lahat ng oras. Marahil halos lahat ng samahan ngayon ay may isang layunin na nais ipakita sa kanilang mga kasapi. Kanilang ipinapakita ang magandang kahihinatnan ng kanilang samahan. Ang mga bagay na ito ay nangyayari rin sa mga simbahan. Ipinapakita nila ang mga magagandang bagay na mangyayari sa kanilang simbahan. Itinatanim nila sa isipan ng mga tao ang pamamaraan ng mundo at ito ay ang magandang bagay na kahihinatnan ng kanilang grupo. Pilit nilang tinatakpan ang isang katotohanan na nangyayari na sa isang samahan ay hindi mawawala ang pighati, paghihirap at mga sakripisyo. Malimit pa nga ay nangyayari ang lokohan. Nasa elementarya daw ang kaibigan kong pastor nang una niyang maranasan na sumali sa tinatawag na paluwagan. Wala itong pinag-iba sa paluwagan na ginagawa ng mga matatanda. Ito yung pagbubuo ng isang grupo. Mag-uusap at pagsasama-samahin ang halaga na kanilang iaambag. Magpapalabunutan sila kung sino ang maunang tatanggap ng halaga na kanilang maiipon. At ayon sa kanilang mabubunot ay iyon naman ang araw na sila ay tatanggap ng halaga. Ang mga nakatanggap na ay patuloy pa ring magbibigay ng halaga hanggang ang lahat ng kasapi ay makaranas na makatanggap.
Katunayan, sa paluwagan, ang perang iyong matatanggap ay ang pera na siya mo ring inihulog at patuloy na inihuhulog kung sakaling isa ka sa mga unang sasahod. Bagamat bata pa sila noon ay sinubukan na nilang gawin ang bagay na ito. Maliit na halaga lamang ang kanilang ibinibigay araw-araw. Subalit sa panahon na sila ay tatanggap na o sasahod, labis ang tuwa na kanilang nadarama bagamat bata pa sila noon. Subalit may pagkakataon na ang mga huling tatanggap ay hindi na nararanasan ang sumahod. Iilan pa lamang ang nakatatanggap ay nahihinto na ang pagbibigay ng mga nauna. Dahil dito, hindi nabubuo ang sapat na halaga na dapat sanang tanggapin ng mga sasahod. Nasubukan daw niyang hindi sumahod sa paluwagan dahil siya ay isa sa mga huling sasahod. Magmula noon, kapag aanyayahan siya ng kanyang mga kaeskwela na bumuo ng samahan para sa paluwagan, ang pumapasok sa kanyang isipan ay lokohan lang iyon. Ang makikinabang lang doon ay ang mga unang sasahod. Kung minsan, maging sa grupo ng mga bata ay walang magandang pangako ang isang samahan. Subalit makikita natin sa Panginoong Hesus na kakaiba ang kanyang pamumuno sa kanyang mga alagad dahil ipinapakita niya ang mga bagay na maaaring mangyari na hindi maganda. Dahil dito ay marapat lamang na paghandaan ang mga pangyayari sa hinaharap. Bagamat sinabi ng Panginoong Hesus sa Kabanata 14 na siya ay aalis upang ipaghanda tayo ng lugar at tayo ay kanyang tatanggapin, binigyang linaw niya na ang pagsunod sa kanya ay nangangahulugan ng pagtalikod sa lahat-lahat. At tayo ay kanyang hinihikayat na gawin nating lubos ang pagtutuon ng ating pansin sa kanya. Sinabi niya na ang mga alamid ay may mga lungga at ang mga ibon ay may mga pugad, subalit siya ay wala man lang lugar upang ihiga ang kanyang ulo. Sinabi niya na kung tayo ay susunod sa kanya, kailangan nating dalhin ang ating krus, hindi ang kanyang krus. Dalhin natin ang ating krus at sumunod sa kanya. Kung tayo ay magtitiis para sa kanya dito sa ibabaw ng lupa, tayo ay maninirahan sa langit na kasama siya. Ang Panginoong Hesus ay hindi tinatanggap at siya ay inalipusta ng mga tao. Siya ay tao na nabuhay na may pighati at hindi niya naiwasan ang kalungkutan. Sinabi niya na ang kanyang mga tagasunod ay nasa mundo, subalit sila ay hindi para sa mundo at kamumuhian sila ng mundo. Binigyang linaw niya ang lahat ng ito. Hindi niya sinabi na ito ay madaling gawin para sa kanyang mga tagasunod dito sa ibabaw ng lupa. At ano nga ba ang ipinapahayag ng mga simbahan ngayon? Ipinapahayag nila na aabutin nila ang buong daigdig ng salita ng Diyos. Subalit 2,000 taon na ang nakalilipas ay hindi pa rin nila ito nagagawa. Sa ganitong mga pangyayari ay sinubukan nilang ipamalita ang tungkol sa relihiyon.
Ginawa nila itong kaakit-akit sa daigdig. Makikita ninyo na sa panahong ito, may mga iglesia na ginagamit ang lahat ng bagay. Makuha lamang ang pansin ng makasalanang mundo. Ginagamit nila ang musika at nais mapantayan ang nais ng mundo. Kanilang sinasabi na kailangan namin gawin ito upang maabot ang mga makasalanan. Hindi ko tinutukoy dito ang mga iglesyang maluwag ang panuntunan tungkol sa mga aral ng Biblia dahil matagal na silang nawala sa landas ng katotohanan. Ang tinutukoy ko dito ay ang mga iglesia na mahigpit ang mga panuntunan sa pagsunod sa mga aral ng Biblia. Sa ating kapanahunan ngayon, ang mga iglesia na nagsasabi sa sarili na mahigpit nilang sinusunod ang mga aral ng Biblia ay sila pa ang nawawala sa katotohanan. Sa kanilang mga kalagitnaan ay makikita mo na sila rin ang kumakalaban sa salita ng Diyos. Bagamat hindi nila tahasang tinutuligsa ang Biblia, makikita natin na kinakalaban naman nila ang taong nangangaral ng salita ng Diyos. Maraming mga nakapanlulumong kwento sa iba't ibang dako ng bansa. Kung sino pa ang mga miyembro na inaasahan sa loob ng iglesia, ay sila naman ang sumisira sa mga gawain. Bakit nga ba may mga mangangaral na umaalis sa pangangaral ng salita ng Diyos? May kilala akong mangangaral na pagkatapos lisanin ang kanyang iglesyang pinagpapasturan ay nagbebenta na lamang ng segunda manong sasakyan. Tinanong ko kung bakit ito ang pinasok niya. Sinabi niya sa akin na magugustuhan na niya ang asikasuhin ang mga segunda manong sasakyan kaysa sa mga segunda manong Kristiyano. Isa itong patunay, mga kaibigan, na kung ikaw ay tapat sa salita ng Diyos, makikita mo na hindi ka kailanman mamahalin ng mundo. Mararanasan mo ang karanasang nasubukan ng Panginoong Hesukristo. Binanggit ng ating Panginoong Hesus sa mga alagad na sinabi ko na ang lahat ng ito upang huwag kayong mawala ng pananalig sa akin. Binigyan niya ng babala ang mga alagad upang mapalakas sila at nang sa ganoon ay malaman nila ang mga bagay na mangyayari sa hinaharap. Minahal na niya ang mga alagad mula pa noong una at hanggang sa katapusan ng mundo. Tiniyak niyang makakasama nila ang Panginoong Hesus hanggang sa wakas at sinabi rin niya na nauunawaan din niya ang kanilang mga daranasin. Alam niya na itatatwa siya ni Pedro ng gabing iyon. Sinabi niya sa mga alagad kung ano ang mga mangyayari upang sa ganoon ay mapalakas sila sa sandaling dumating ang mga panahong iyon. Ito ay isang babala para sa mga sumusunod sa ating Panginoong Hesus upang magawa nila ang kanilang responsibilidad sa Diyos. Palalayasin nila kayo sa inyong mga sinagoga. Nangangahulugan ito na buhay nila ang nakataya sa kanilang pagsunod sa Diyos. Ito ang pinakamasahol na pangyayari sa buhay ng mga Hudyo na relihiyoso. Ang manindigan para sa Panginoong Hesus ay nangangahulugan ng pagtataya ng buhay. Dahil dito ay muli ko na namang masasabi na kung ikaw ay maninindigan para sa iyong pananalig sa Panginoong Hesus, nangangahulugan ito na nakataya ang iyong buhay para sa Kanya.
Minsan pa ay nakita ng Panginoong Hesus ang problema sa ganitong mga pangyayari. Ayon sa kanya, ang dahilan ay sapagkat hindi nila nakikilala ang Ama at hindi nila kilala ang Panginoong Hesukristo. Ito ang dahilan kung bakit namumuhi ang mundo sa salita ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit namumuhi ang mundo sa mga tunay na mananampalataya. Dahil dito ay nais niyang malaman ng kanyang mga alagad na siya ay muling darating at kanyang sinasanay ang kanyang mga alagad sa mga bagay na mangyayari. Ganito ang mababasa sa talatang 4. Ito'y sinasabi ko sa inyo upang pagdating ng oras na gawin nila, maaalala ninyong ipinagpauna ko na ito sa inyo. Hindi ko muna sinabi sa inyo ang mga bagay na ito sapagkat kasama pa ninyo ako. Palagi tayong inihahanda ng Diyos. Ito ang aking karanasan sa mga taon ng aking pagpapastor. Nalaman ko na ito ang pamamaraan ng Diyos. Nalaman ko sa aking sariling karanasan at sa pamamagitan ng buhay ng ibang tao na tayo ay inihahanda ng Diyos sa mga bagay na nasa hinaharap. At nang sinabi ng Panginoong Hesus ang mga bagay na ito, ay nagtanong si Pedro kung saan tutungo si Jesus. Basahin natin ang talata 5. Ngunit ngayoy paroroon na ako sa nagsugo sa akin. Wala isa man sa inyong nagtatanong sa akin kung saan ako pupunta. Bagamat nagtanong nga si Pedro sa Panginoong Hesus, ang kanyang katanungan ay katanungan na may pagpapakumbaba. Sinabi ng Panginoong Hesus na wala isa man sa kanila ang tunay na nakakaalam ng kanyang sinasabi na mangyayari. Wala isa man sa kanila ang nagtanong ng mainam na tanong, tanong na may halong espiritual na kaisipan. Kaya't sabi ng Panginoong Hesus sa talatang 6, at ngayong sasabihin ko na sa inyo, natikib kayo ng kalungkutan. Natanim sa isipan ng mga alagad na sila ay tunay na iiwan ng Panginoong Hesus at hindi na sila kailanman babalikan pa. Dahil dito, silang lahat ay nalumbay. Kaibigan, ito ang mga bagay na kailangang pag-isipan na mabuti ng isang mananampalataya. Maraming mga mananampalataya ngayon ang patuloy na nabubuhay sa sama ng loob dahil sa karanasang hindi maganda. Maaring sila ay may karanasan na hindi katanggap-tanggap sa ibang tao o di kaya ay sa iglesia at sila ay labis na nalumbay dahilan upang sila ay lumalapit sa Diyos. Dahil sa kanilang mapait na karanasan sa iglesia, naging masamang imahin sa kanila ang simbahan. Mayroong ding ilan na dahil labis silang nalungkot sa pagkamatay ng isang pinakamamahal sa buhay, ang kalungkutan nila ay hindi na mapawi. Subalit hindi sana ganito ang dapat mangyari. Huwag sana tayong dapat pagharian ng kalungkutan. Dahil dito ay sinabi ng Panginoong Hesus sa talatang 7, ngunit dapat ninyong malaman ang katotohanan. Ang pag-alis ko'y sa ikabubuti ninyo, sapagkat hindi paparito sa inyo ang patnubay kung hindi ako aalis. Ngunit kung umalis ako, susuguin ko siya sa inyo. Sinabi ng Panginoong Hesus na ang pag-alis ko ay sa ikabubuti ninyo. Sa ibang salita, ang paglisan ng Panginoong Hesus ay sa ikabubuti ng mga alagad.
Bakit ba mainam na umalis ang Panginoong Hesus? Nais kong magbigay ng ilang mga palagay tungkol dito. Ako ay naniniwala na kayo man ay mayroon ding mga palagay tungkol dito. Isa sa mga dahilan ay ito. Ang layunin niya ng pagpunta sa daigdig ay upang mamatay. Ganito ang mababasa sa Marcos Kabanatang 10 talatang 45. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito upang hindi paglingkuran kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay sa ikatutubos ng marami. Nang ito ay kanyang maganap, siya ay bumalik sa Ama dahil natapos na niya ang misyon na dapat niyang gawin. Ang isa pang dahilan, nang bumaba siya dito sa lupa, naging tao siyang tulad natin. Ang Diyos ay may katangian na matatagpuan siya saan mang dako, subalit nilimitahan niya ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagiging tao. Ibig sabihin ito, nang siya ay nasa Galilea, hindi siya maaaring nasa Betanya. Kung inyo pang naaalala, nasabi nina Maria at Marta sa Panginoong Hesus noong mamatay ang kanilang kapatid na si Lazaro, na kung nandoon lamang sana siya, hindi sana namatay ang kanilang kapatid. Sa madaling salita, kung ang Panginoong Hesus ay nasa ibabaw pa ng mundo sa kanyang katawang tao, hindi niya magagawang magpunta sa magkahiwalay na lugar sa parehong oras. Kaya't kanyang sinabi sa kanila na kanyang susuguin ang banal na Espiritu. Ang Espiritu Santo ay nasa lahat ng dako. Siya ay nasa aking piling sa oras na ito at ganoon din naman siya ay nasa inyong piling ngayon. Sinabi ng Panginoong Hesus na ito ay mas mabuti. Susuguin niya ang patnubay. Sa sandaling suguin ng Diyos ang banal na Espiritu, gagawa siya ng iba't ibang ministeryo. Kaibigan, sa oras na ito ay nangungusap ang banal na Espiritu sa iyo. Ano ba ang iyong kalagayan sa oras na ito? Ikaw ba ay tigib ng kalungkutan dahil sa mga pangyayari sa buhay na hindi maganda? Ikaw ba ay nabubuhay sa kasalanan at kailangan mo ng kapatawaran? Ikaw ba ay nasa kalagayan na hindi mo na alam kung sino ang iyong lalapitan upang magkaroon ka ng kapayapaan? Kaibigan, ang banal na Espiritu ay nasa iyong tabi. Masusumpungan mo siya sa iyong kinalalagyan at sa oras na ito ay maaaring nangungusap sa iyo. Bakit hindi mo pakinggan ang kanyang tinig at isuko ang iyong buhay sa Kanya?
Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma 3:23 ay ganito, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma 6:23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Ang lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan.
Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, "Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan." Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. At ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Panginoon, muli po kami nagpapasalamat sa oras na ito. Salamat muli sa mga ginintuang aral na aming nasumpungan sa pag-aaral at pagbubulay ng iyong banal na aklat. Dalangin namin na patuloy itong magbigay sa amin ng kalakasan ng pananampalataya. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.